Sa PapongTV, dito po sa mga video natin ay napakadalas po natin pag-usapan yung no contact. Actually, napakaraming teknik ang tinuturo natin. Today mga utol ay muli na naman po nating tatalakayin at palalawakin ang salitang no contact rule, wherein alam naman po natin na lagi ko pong binoboost at sinishare na isa po ito sa pinaka-effective way para bumalik ang ex mo. Pero alam ko marami po ang nag-iisip, probably wondering kung ano ang nangyayari habang no contact. Although alam kong some of you or karamihan po sa atin ay may idea na po kung ano po ang nagaganap. Pero mas magandang linawin po natin para po talaga concrete at solido at alam natin ang gagawin. First, I would like to clear one thing mga utol. Pag ang isang breakup ay naganap, malinaw na merong naging desisyon. So ang gusto natin mangyari dito for sure ay baguhin yung desisyon, yung pag-iisip at mindset ng ex natin. Alam kong gusto niyo siyang i-convince, gusto niyo siyang kausapin, or even i-reach out. Pero ako na po nagsasabi sa inyo mga utol or even sa mga coaching session ko ay itinuturo ko na ito po ay may mababang chances na mangyari dahil alam naman po natin na pagkakayo po ay sumulpot yan or even try to fix the problem mga utol, bubutasan ka ng ex mo. Dahil syempre siya po ay nakapagdesisyon, although sabihin na natin 50-50 at hindi siya masyadong sigurado rito, pero I'm sure hahanap po siya ng mga butas para ma-validate po niya at ma-justify po niya na yung breakup is necessary. Kasi nga po, siya ang dumper. Of course, pagka siya po ang dumpy, ibang usapan ito. Pero alam naman po natin sa karamihan ng mga nanonood dito mga utol, alam kong tayo po ang nadump. Kaya dun po tayo tututok. So as I've said, kailangan natin ng objective para mabago natin ang isip at desisyon ng ex mo. And one of the best, of course, is the no contact rule. Kasi po ang NCR technique mga utol ay parang proseso kung saan tatanggalin mo yung sarili mo sa buhay niya. Kaya nga po kadalasan tinatawag ko itong resetting or unplug. Dahil magsisimula po tayong muli mga utol, marami ang naguguluhan dito. Katulad nga po ng mga ibang tagapanood natin, tagapakinig at nakakausap ko sa coaching session na sinasabing, "Papong, ayokong umalis, Coach Paps, ayoko po mawala kasi baka mamaya fully ma-decide ng ex mo na talagang tuluyan ako and then eventually ako po ay mahirapan." Ito po ay hindi nating lubusang naiintindihan mga utol dahil sabi ko nga, kailangan ng resetting, kailangan maputol yon, kailangan ma-unplug yon at hindi maramdaman ng ex mo na kontrolado ka pa rin niya emotionally. Or else, hindi po mangyayari yung detox, hindi po mangyayaring magbago ang takbo ng isip ng ex natin kung halimbawang tayo nga po ay patuloy nakakapit at ipaparamdam sa kanya na tayo po ay umaasa pa rin. So anyway, napakarami nating vlogs mga utol at video na pinapaliwanag kung gaano kaimportante ang no contact. Kung babalikan po natin yung mga previous video natin, I would say siguro lagpas isang dosena or napakarami na po nating ibinlog tungkol po sa no contact, mga benefits nito, mga advantage nito, at kung paano po ito magwo-work. Pero magbibigay tayo ng konting idea ngayon, mga ilan mga utol, kung bakit, kung ano ang mga 100% na nangyayari sa ex mo kung halimbawang kayo po ay nagno-no contact. Isa po dyan, kalungkutan. Mga utol, in psychology may tinatawag po tayong repeated exposure. Madalas kong sabihin niya mga kapatid. Ang ibig sabihin po nito, ito yung mga bagay na nakasanayan nyo. Kumakain kayo parehas, nag-a-update kayo once in a while, almost every day magkasama kayo, sinusundo mo siya, nagpapasundo ka, kayo po ay nagtatawagan or laging magkasama, nag-out of town. Ito yung mga bagay na nakasanayan po natin nung kayo po ay naging magkarelasyon. Kung ito po ay biglang aalisin natin mga utol, natural na magkakaroon ng impact yon. At pagka ito po ay parang hinahanap-hanap, normally dahil nga po sanay kayo sa repeated exposure, ito po ay magdudulot ng lungkot. Again, siguradong may lungkot na darating dahil once upon a time mga utol, naramdaman niya yung care, aruga, suporta at love coming from you ng ex mo mga utol. Alam naman po natin na napaka-strong na driving force or motivation ang love and care. At kung halimbawang ito po ay naramdaman niya dati mga utol, syempre nandito pa rin yon. Ngayon na ito ay wala na, sigurado naman po ako na kahit papaano ay iisipin, hahanapin at mamimiss pa rin po ito ng mga ex natin. It's just na meron siyang gustong i-justify dahil siya nga po yung dumper. Pero hindi po niya pwedeng itago sa atin mga utol na nandito pa rin yon because you cannot just unlove a person. Kaya yung lungkot, siguradong may experience at mararanasan yan ng ex natin. 2 or second, kung kayo po ay naka-no contact mga utol, mararamdaman ng ex mo yung biglang pagbagsak ng kanyang pagiging otoridad or sabihin na nating dominante. Dito nila ma-experience yung salitang worthless dahil nga po syempre hindi niya mararamdaman na nakukuha niya yung mga dating benefits or privilege na binibigay mo nung kayo pa. For example, yung parang hinahanap mo siya, yung ikaw yung gumagawa ng paraan, nagre-reach out ka, nag-e-effort ka, ayaw mong palagpasin ng isang araw na hindi mo siya nakakausap mga utol. Ang mga bagay na to for sure ay sigurado naman po kung papasok sa pakiramdam at maiisip din ng ex mo. Dahil isa din po ito sa mga nakasanayan niya for sure mga utol. Kaya yung pakiramdam na siya po ay wala ng value or worth or importance mga utol ay sigurado naman pong ikakalungkot or sabihin na nating maapektuhan pa rin po ang ex natin dito kung halimbawa kayo nga po ay magno-no contact. Your ex for sure ay makakaramdam ng mga negatibong pakiramdam na sigurado kung hindi niya kayang i-explain. Kaya nga minsan napupunta rin po doon sa pangatlo, which is nagagalit. Anger mga utol ay normal, pero sabi ko nga po sa inyo, hayaan lang po natin ito mga kapatid dahil ito po ay part lang po ng mga stages ng isang breakup struggles. Kung gusto nating makarating ang ex natin doon sa tinatawag na graduation o realization mga utol kung saan meron na po siyang better understanding of the breakup, Kailangan maranasan po niya yung mga bagay-bagay na to, kalungkutan, galit. Huwag nating iwasan or huwag nating i-accommodate ng ex natin dito mga utol sa pagkakataon na gusto natin siyang umiwas na huwag magalit sa atin mga kapatid. Pwedeng mangyari yon. Pero ang mangyayari, hilaw. Maaring hindi po siya dumating doon sa realization dahil hindi mo inalaw eh. Hindi mo hinayaan eh mga utol. Sa mga coaching session ko, tinuturo ko na bakit ganito tayo. Lagi tayong nakaabang dun sa graduation wherein dapat mag first year, second year, third year pa ang ex mo in order for him or her na makapag-aral at gumraduate nga po sa entablado. Pero ang problema natin dahil nga po tayo po ay nagpapanik at natatakot na siya po ay mawala, nakaabang ngayon tayo dun sa stage at gusto natin dumating yung ex mo dun. In my opinion mga utol, hindi gagraduate at hindi marirealize ng ex mo yung dapat niyang ma-realize na outcome na gusto natin kung hindi natin po siya hahayaang mag first year, second year, third year, which is yung anger, loneliness, the feeling of upset mga utol. Kailangan lahat po yun ay ma-experience ng ex natin para dumating nga po siya doon sa point na gusto nating na siya po ay bumalik at ma-realize nga na mahal pa tayo. Lastly, immediate impact mga utol. Marami ang nagsasabi na masusurpresa daw, mabibigla at ikagugulat ito ng ex mo mga utol. 101% it's true. Bakit? Ang ex mo mga utol for sure ay kilalang kilala ka. Alam niya yung mga ugali mo, mga estilo mo, at kung ano ang mga pwede mong gawin. Alam niyang mahihirapan ka sa breakup kasi most probably na-experience at na-witness po niya yan nung kayo po ay naghihiwalay. Or even kahapon bago tayo nanood. Pero ngayon mga utol, kung gagawin mo ngayong no contact ay siguradong ikagugulat ito ng ex mo. At dun po papasok yung salitang challenge and curiosity. CC na kailangan po natin in order for your ex na bumalik sa atin mga utol. Dahil lahat ng mga sangkap nito ay kailangan niya ma-experience. Ito yung mga tinatawag natin na consequence of the breakup. Cause and effect. Simpleng-simple yan tulad nga ng binabanggit ko. Dalawang sitwasyon. Satisfaction, consequence. Gusto mo bang ibigay yung satisfaction sa ex mo para maging relax na lang siya sa breakup at hindi na bumalik sa atin? Or bigyan mo siya ng upset, disadvantages, or consequence para siya po ay maging malungkot at tayo po ay hanapin at kontakin mga utol. Ngayon, dito mo titimbangin, dito mo mame-measure or dito mo makikita. Kaya kung halimbawang nakikita nyo po yung sinasabi ko na kailangan niya ma-experience yung disadvantage mga utol, kailangan tigilan na natin yung pag-aalaga, pagmamasahe, pagbibigay ng kung ano-ano sa mga ex natin mga utol, or even pag-reach out at pag-message sa kanya. Dahil lahat ng yon ay nagre-resulta nga po sa satisfaction and comfort. Hindi naman po masama yung ginagawa natin or even siguro sabihin na nga po natin na dahil mahal natin yung ating mga exes mga kapatid. Pero ang ibig ko pong sabihin, may time para dyan. May oras para gawin mo yan. Pero sa ngayon, habang kayo po ay nasa breakup mga utol, stop Accommodating your ex. Dahil ang dapat niyang maramdaman is yung pagbagsak, lagapak, at yung consequence nga po ng breakup. Ganun lang po yun kasimple. Kaya kung halimbawang ito po ay nabalitaan, narinig at napanood ninyo mga utol, huwag tayong malungkot at huwag tayong magpanik dahil ito po ay may magandang resulta in order to win your ex back. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming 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 salamat po. PapongTV.